Binuksan na ang Bulk Water Supply Project sa Davao City. Kaya umaasa ang mga taga Davao sa mas ligtas at tuloy-tuloy na supply ng tubig. Tatlong daang milyong litro ng malinis na tubig ang kaya nitong ibigay sa lungsod kada araw. Ang detalye sa report ni Jason Amisola. Rise and Shine, Jason.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inaugurasyon sa isang bulk water project dito sa Davao City. Alas nuwebe pasado ng umaga, dumating ang Pangulo sa Apo Agua Water Treatment Facility sa Barangay Gumalang sa Davao Bukidnon Road. Kasama ang mga kawani sa nasabing pasilidad, personal na nilibot ito ng Pangulo. Sa kanyang mensahe, binigyang diin nito ang kahalagahan ng water supply projects para malabanan ang water scarcity sa bansa at pagkakaisa ng gobyerno at ng pribadong sektor.
Anticipating problems instead of letting them catch us by surprise is how we approach these challenges in the Bagong Pilipinas. We prepare for contingencies to solve problems and defuse potential crises before they occur. We dream of building a nation of our children that proudly inherit, that can, that our, that our children can proudly inherit.
Ang Davao City Bulk Water Supply Project ay isa sa pinakamalaking private bulk water supply facilities na inaasahang magbibigay ng ligtas at sustainable na supply ng tubig sa Davao City Water District o D C W D para sa mga residente ng lungsod. Nagsimula itong mag-operate noon pang December twenty twenty-three. Sa nasabing proyekto, kayang makagawa ng three hundred million liters ng treated water bawat araw mula sa Tamugan River papunta sa D C W D na kayang masuplayan ang milyong water consumer. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.